Ayan po, good morning mga kaibigan. Ayan o, nandito po tayo sa S M Baliwag oh. Tiyanggi po ngayon ng S M Baliwag. Ayan po yung boss ko. Kukuha na naman po ng malalaking manok yan oh.
Shout out.
Shout out muna sa mga gumagawa ng silver dyan oh. Ayan. Ayan, lahat lang ng malaki ha. Pagkaalanganin, hindi uobra. Lahat lang ng malaki.
Ayan, meron pa isa.
Ayan yung boss kong Marlon, oh. Ayaw magpautang oh. Pagkaalanganin, mura lang. Lahat lang ng malaki ang kailangan namin. Oh. Magkano? three hundred isa.
three fifty.
three fifty na lang po ang manok.
Oh, oh, Henny.
Ayan po, nakakatatlo pa lang. Magkano yan?
two five.
Baldado.
Walang tama.
Eh, boss ko, bibili.
Ito muna ito para makita.
Ayan oh, magkano yan? two five.
Henny, two five. Quality.
Ayan oh, ayan may-ari oh.
Walang tama.
Yung may-ari lang may tama. Ayan oh, ialok mo kay boss ko. Ayan si Don Willie oh.
Sino yan? Ay, putang ina mo. Anong doon tarantado? Busabos.
Oh, kuya bay.
Ayan mga kaibigan, ayan oh, nagbababag na po oh.
Eh, parang may manok din dyan, oh. Ayan, oh.
<laughs>
Ano la, ano ba lahing manok yan, oh? Ayan, oh.
Quality.
Ayan, ano yan?
Ayan, oh. Native ba? Puro yan, oh.
Peruvian yan.
Peruvian, ha? Pati balbas, ha? Pula.
Uh,
Peruvian.
Kahit pambitaw yan, boss. Quality yan.
quality. Quality rin ang presyo.
Ayan ang quality, nagbubugbugan na.
Ano to, sir?
Ah, putang ina, patay.
Meron po.
Yari katapang ng pula.
Babae. Ayan mga kaibigan, oh. Boss, ano, al-, pangalaga ba, boss? Kakatayin lang.
Ay, one kilim. three twenty ah.
Wag. Kinukuha na niya po seventy yan. Hindi ko lang dinanat sarado pa. Hindi. Hindi ko na.
Hindi, mamaya na yung fifty mo. Oh, three hundred. Mamaya na yung fifty mo. Kuha na ako lima. Tatlo yan ah.
Ayan po, matatapang oh, mga babae pa yan ha. Sasabog. Oy, sir, magkano kambing nyo, sir?
Tawag mo.
Hindi ko binibenta yan, display lang yan.
Display lang ba yung kambing nyo? Ba't dinala nyo pa?
Hindi ko binibenta yan. Kung merong hihingi sa akin na medyo galante, pamimigay ko lang.
Ay, nga pala, pato.
Ba't dinala nyo pa dito yan? Hindi pala binibenta.
Eh, may pamimigay nga, eh, bakit ba? Marunong ka sa akin, akin yan.
Eh, ba't ka ba nagagalit?
Hindi ako nagagalit. Gusto lang kitang balasahin.
Tinatanong ko kung binibenta mo, nagagalit. Ano palagay mo sa akin, walang pera.
Nakita ka na bang malaking katawan eh?
Ha?
Nakita ka malaking katawan eh.
Ayan, boss. Pato.
Kininelas.
Nakuha na ngayon, oh. Yung dahil tatlo, ang laki.
Gusto mo, bayaran ko na yan, pati yung motor. Magkano ba lahat yan?
Inahin na. Ikaw pala isang vlogger na rin, ano?
Ako yung vlogger na Renz B. Mapapanood mo ako.
Yung mga vlogger na eh, kinakablog-kablog yan eh.
Hindi niya inabutan tatlong barakong magulang, ano?
Ay.
Ang lalaki.
Ayan, ang barakong bibi. Oh.
Eh, yung mga taong magulang, inabutan naman eh.
Ayan, boss. Oh. S M Baliwag po tayo ngayon. Ayan, oh.
Hindi, mag-video ka lang dyan. Huwag yung mga bawal.
Opo. Ayan po, nagkakabilihan na po. Ayan yung amo kong Boss Ronald. Ayan ang kapitalista ko. Ayan, boss.
Boss, ano kailangan? Business?
Wala bang makukuha malalaki dyan, boss? Ito, ito, ito. Kanino to?
Eh, for sale, oh. four hundred lang, lalaki oh. four hundred lang isa.
Baka pwede ng three hundred dyan. I- ilabas mo yung tandang na ano. Hoy! Meron doon. Ayaw ng tukso. Ayaw na nando sa harap. Nando sa harap, boss.
Katawan niya, native nga lang eh. Kumbaga gusto mong, oh, lalaki yan, oh, yung isa oh. Ganun talagang katawan na yun, oh.
Mahina katawan. Ayan ang busing ko. Namimili lang ng malalaki. Oh. Ayan, sir. Magkano po isa niyan, sir? Yung malaki lang, sir. Lahat lang ng malaki, ha. Oh, excuse lang, Pugi. Tatamaan kayo, oh.
Yung malalaki lang, boss. Oh, magkano, magkano yung bantam mo na yan? seven hundred, kasama ka. Yung bantam lang, eh, sinasama mo yung sarili mo eh.
Barya na muna. Boss, pa-shoutout. Ay, teka nga eh.
Ayan po, ang pangit kong kaibigan, oh. Sir, magkano yung laman ng bag mo? Baka pwedeng mahiram yung kalahati.
Pwede naman, boss.
Mamaya-maya, babalikan kita.
Oy, video mo ako. Video mo yung kalapati ko.
Kalapate, magkano ba yan?
Dalawang daan.
Lahat.
Hinagis na to ng Tacloban. Namasahe pa uwi.
Ah, parang yung akin, hinagis ko ng Tacloban para makauwi, sinundo ko pa. Magaganda lahi.
Sige, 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 sige.
Okay, okay. Sir, huwag kayong magagalit ha. Okay, lahat lang na malaki, nasaan na oh. Ayan, sir. Oh. Good morning.
Nakapalo po ako sa'yo, Kernel.
Okay, okay. Renz, ah, ano to? Colonel Ortega to.
Colonel Ortega. Ilan po ang followers nyo?
Yes. Marami na.
Tatlo.
Kaya lang di pa sumasahod.
Eh, ito bang pinaka-master?
Yan, yan ang master ko. Yung boss kong Romeo.
Bata mo yun, nagtatago pa ng expo.
Ayan po, lahat lang ng malaki. Ilan ba kailangan? Ilan?
Mga singkwenta, hindi din eh, oh. Puro babae.
Eh, maliliit eh.
Kaya, ano pa ulit eh.
Ayan. Oh.
Para malaki dyan, malaki.
Kayo pare, wala bang malaking babae?
Lima.
Lima, five hundred lang yan. Asan? Inahin, pagka malaki, makukuha. Asan? Ala, alanganin, di kukunin. Lahat lang ng malaki katawan.
Pare, ano dala nyo pare?
Ano, native na
Ah, native na manok. Nasaan na?
Ganda lalaki pa sa personal ang pattern. Ayan pa isang yan, nagtatago rin yan, ayan.
Ayan, oh. Sir, magkano pares ng pabo nyo, sir? two five pares. Mangingitlog na po ba yan? Ilalagay ko lang sa farm ko yan.
Iutang mo.
Dahil parang naka-live to.
Ano pa yan?
Oo.
Naka-live, naka-live ako, sinisingil mo ako. Baka...
Bakit?
Ayan, sir, lahat ng malaki lang ang katawan ang kukunin namin.
Lalaking native.
Ako po'y nananawagan sa aking mga kamag-anak.
<laughs>
Tulungan niyo po ako. Nag-iirap.
Sir,
Ang alalay ng panday.
sir, magkano po yung kambing, sir?
Kambing, sampung libo. forty kilo.
Ano po yan, babae, lalaki?
Lalaki. forty kilo.
Okay, sige. Babalikan kita, kukunin ko yan.
Pwede tumakoy. Tatawarin kita kahit na sandaan.
Ah, may tawad pa yan. Ito po, sir, medyo payat. Magkano?
Eh, ano na, gusto ko dyan, one eight eh.
one eight. Baka per kilo, hindi per piraso. Babalikan kita, sige. Kukunin ko yan. Ayan, ayan. Napakaganda, oh.
Ah.
Magkano, boss? one five na lang. Alisin mo na yung one. Eh, eh, hanap buhay pa na.
Magkano, magkano?
Ano diferensya niyan, boss?
Ala, ang diferensya niyan.
Hindi, nakikita ko may butas yung puwet eh.
Ayun.
Presa, payat.
Laki. Oversize ah.
two five. Bigay mo na, pare. Yung sa ahente, ha. Baka makakalimutan mo.
Ah, oo. Hindi.
Walang diferensya.
Ala. Pwede mo na ilaban yan mamaya eh.
Wala ka mas
Oo, pwede na ilaban yan.
Laki na.
Ayan, napakagandang binabae, oh. Nakuha ni Bossing, oh.
Oo.
Limang libo lang yan, oh.
Oo, panabong.
Napakaganda. Kay ganda ng katawan, oh.
Binabay.
Laki yan.
Oy, laki niya na.
Ah.
Napakagandang binabay.
Oy, yung akin maganda rin.
Nangungulay lang, pare, nangungulay.
Ah, nangungulay. Gusto niya binabae.
Pare, libre mo na ng isang bayong, pare. Huwag mong ihalo dyan.
Bayong, bayong.
Libre mo na ng isang bayong.
Asan ba bayong? Tapang ng babae.
Nando sa dulo. Kay Inteng, kumuha ka. Para mabawasan man yung kita mo. sixty lang yun. Ayan po, kung sino nangangailangan ng Brahma chicken na malalaking manok. Ayan o. two five lang po yan, paris na oh. Mangingitlog na. Yan yung may mga balahibo sa paa.
Eh, play mo ulit para ano.
Daw.